Good morning, good morning guys. Ito, nag-aabang ako do sa freight na magde-deliver do sa aming bagong aso kasi kanina sabi nung anak ko nasa C6 na. So alas 8 na umaga dating, kaso past 8 na, wala pa. Baka na traffic dyan sa may Barkadahan Bridge kasi syempre mga papasok eh dyan nagte-traffic. So guys, i-flex ko lang muna itong aming paligid. So guys, nakikita nyo yung bungalow na yan na mababa. Yan guys yung unang bahay dito na umusbong. Then sunod kami. Ito mga sumunod na lang to. So then ito sa amin, ayan yung aking big toy nasa loob, nakakulong. So ito guys, kaya ma-imagine nyo, kami lang talaga yung bahay dito. Wala pa yan, wala pa yung mga bahay na yan. So dalawa lang kami dito sa gitna. And then pagdating ng mga ilang taon, sumunod naman ito si kapitbahay namin si Manong. Ayan, hanggang sa dumami na guys yung bahay dito sa aming street. So lahat ng mga tanim na yan ay kami po ang nagtanim. Ganyan. So ito kanya-kanya improvement yung mga upuan na yan. <coughs> Ay, naku po, kami po ang yung mga upuan na yan ay kami po ang nagpagawa. So ayun, kita nyo guys, ang lalaki na ng puno dito. <clears throat> Ayun, ang aming punong malunggay. <laughs> Dati sa likod yan, kaso nung minove namin yung mga kulungan ng aming aso, eh, nilipat namin banda doon guys. Doon namin nilipat dyan sa may puno ng avocado. Ayan. At <clears throat> isa, ito na lang ang natira. Mataas na yan guys, pinutol na lang namin. So ang laki ng puno niyan. Buti nga dumadahon pa siya. Ayan, at ayan. Yan lang po guys. Kita nyo naman ang bahay namin. Gubat na gubat na. Hindi na ma-maintain yung halaman. So ayun, may kalachuchi pa kami guys. Tanim din namin. Ay kalachuchi. Yang atsuete. Yan guys, oh. Yun oh. Yun, tanim din namin yung guys yun oh. Marami ng bunga atsuete. So, ayan. So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye bye po. Myra!
Ayun, at mukhang malayo pa biyahe nyo. <laughs>
Dito. Wala pang tulog.
Wala pa kayong tulog. Galing Batangas. Grabe, ano?
Wait lang sir kasi nakawala yung isa kong husky.
Ay, isa. Patay. Baka mangagat yan.
Sinira yung kulungan. Ano natin ibababa?
Dito lang oh, at naka-ready na yung gauge niya doon.
Kausap niyo po si ma'am yung pinagchika pa namin.
Si Leslie. Si Lele.
Opo.
Oh, wawa naman. Kawawa naman. Eh, isang husky guys, oh. Oh, matalino ah.
Tawagan ko si Ate Lili. Si Ate Lili.
Oh, tawagin mo. Patrain mo ba siya? Dito ka lang. Malakas naman signal dito eh. Ay, ang gaganda ng aso. Oh. May labrador pa oh.
May katawag siya.
Ha?
May katawag siya.
I-PM mo lang. I-PM mo lang. Sabi mo, andito na yung kuwan. Ay, grabe. May German Shepherd ata yan ah. Wow. German Shepherd. Hello, doggy. Ako. Lalaki.
Kaya na nga. Lalabas na nga.
Ipahinga mo muna, tapos bibigyan natin ng tubig. Umiiyak si Mon. Oh, labas muna, labas. <laughs> Baka mga kawala. Ay, may tutang maliit. <laughs> Ah, tutang maliit. Ah, ganun na, tutang maliit. Oh, ayun, oh. Alam, Mon. Mon, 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 Mon. Oh, di mo yung tali. Oy, ayun na, oh. Isabit mo yung tali. Ito na yung tali. Baka wala yan, eh.
Yeah, pag hawak ko na, hindi na makakawala.
Ah, gano'n.
<laughs>
Ayan. Ayan nga si... Grabe, laki, oh.
Oh, parehas kay husky, oh. Ganda rin po ng kulay niyan.
Oo nga, ito. Ang ganda rin ito, oh. Ayun, oh.
Ito po, maligalig po.
Grabe, ang laki pala niyan.
Opo.
<laughs> Ang laki pala niyan. Ayun. Hina. Ole, dami namin aso na dyan, eh.
Oh?
Tatlo na yan, eh.
Tatlo pong ano.
Labrador Husky. Ito, pure husky. Ay, <laughs> Siberian Husky to, eh.
Siberia.
Pagkaram nga po ng camera. Kasama ko lang sa picture.
Oo, na-receive niya.
Sir, salamat. <clears throat> Hindi na po namin ginagalaw yung pagkain niya kasi may dala naman po.
Ah, sige. Grabe, ang laki oh. Hanapan namin ng kuwan yan, partners. Moon! Ano ba?
Ay, Moon! Hindi siya maano.
Si Moon.
Kayang-kaya kang hatakin yan.
Ayan, ayan na po si Moon.
Bait yan, mabait.
Oh.
Ayan.
Malapit na.
Yung parang kapatid niya, ang laki din eh.
Oo.
Hindi yan yun.
Yung isa. Hindi ba yan? Hindi, yung nakawala.
Hindi nga ito yun.
Ay, hindi ba yan? Hindi ba yan yun?
Tatlo yung husky natin.
Ang dami kasi namin husky, oh. Nabasa ko dyan, oh.
Ito na, mama.
Okay na, kunin mo na. Hoy! Kunin mo na.
Ito.
Ayan, sir, ha. Okay na yung ano.
Mabait yung aso.
Oo.
Bye-bye.
Ayan.
Ay, bali yung ano nga pala, sir. Pakicontact po.
Ayan. Sino?
Yung collection po daw pala namin.
Si Collection.
Ako po ilalagay ito, sir.
Teka.
Ay, Moon!
Diyan mo lang, isabit mo muna dito. O, isabit mo lang muna dito. Baka iyan yung sasakyan ko.
Papasend ko lang po sana yung screenshot, sir, kasi hinahanap po sa amin ni JB.
Grabe, oh.
Ayun nga, sir. Papasend ko lang po yung screenshot. Hinahanap po kasi sa amin ni Sir JB.
Ang laki, oh.
Apa, sige po, sige po. Picturean ko lang din, sir, dito sa cellphone ni Madam. Sige po. Kukulong ko lang to. Makulit to.
Sige.
Kanina pa nakakawala.
Oo.
Sinira yung kulungan niya eh.
Ay, ganon.
<laughs> Oo.
Ito ko.
Laki kasi. Biro mo, nangihila ng kuwan yan eh. Yung
Mm.
Ay, Moon.
sleigh sa yelo, di ba?
Oo. Buti hindi nakawala yung Doberman ko doon eh.
Ganda pala eh.
Naku, yun nga ang delikado.
Pero mabait yun. Mabait yung Doberman ko.
Isa lang ata ang amo ng Doberman eh.
Oo.
<laughs> Yeah.
Lahat ng aso, sir, pagka na-pick up namin ng aggressive, pagka-drop, nahawakan na namin.
Oh?
Ah, maamo. Ito, tataba sa amin to kasi kulang sa alaga eh.
Lang.
Mm.
Hmm. Yung mga aso namin dyan, malaki pa katawan dyan.
Ano na pong pangalan niya?
Meron nga ako kaming ano no, special breed.
Ano? Husky rin, oh.
Kuya John Vincent ang pangalan.
Grabe. John Vincent.
Ha? Oo.
Ah, John Vincent, Mendoza.
Oh.
Oo daw.
Lagi naman si ay sorry. Lagi naman sila magkausap nun eh. Kaya hindi mo matawagan. Ano sabi?
Ah, sige po. Yan. Andun pa eh.
Ano?
PPM, piname ni Kuya yung Gcash.
Punta mo.
Moon! Welcome, Moon! Welcome sa bahay, sa new home mo. Moon, dito ka na sa amin. Oh. Yan, oh. Ano? Okay na? Sir, buwelta lang, pabalik.
Kuya, okay na po.
Hawak, hawak to, hawak. Baka makawala eh.
Po?
Hirap, maghabol yan. Hawakan mo lang. Sara mo na yung gate para safe na.
Opo, hindi.
Oy, kabigin mo. Para safe na siya. <laughs> Ayun, husky oh, nakakatuwa oh. Bye-bye! Wala ka nang kasamang husky. <laughs> Uy, tayo-tayo ang tenga. Wow, ang ganda. Ang ganda ng kulay.
Yuki, sit!
Hello!
Yuki, sit!
Ala, matalino pala yan.
Sit, Yuki! Sit na! May aso doon? Sit na!
Oh, wow, ang galing ah.
Oh, sus, kawawa naman. Kawawa naman, Yuki, ano?
Ang galing.
Ano to eh, sa Sampaloc pa. Babae may-ari.
Ah, galing ano.
Sus! Talino to.
Talino.
Matalino, nanira ng kid eh.
<laughs> Ganun pala sila tumalo.
Pabayaran mo sana kay mami yung cake niya.
Bait eh, bait nito.
Ayan oh.
Bait yan, Yuki, no? Kaso sinira mo kay Jay. Ayaw mo doon? Lapit ka na uwi.
Dami nyo pang deliveries ah. Lahat yan, ibabagsak nyo na ngayon yan.
Oh, sus, sus, sus. Ayaw niya talaga, ayaw niya sa cage, oh.
Grabe oh. Ang dami oh.
Ayaw niya. Nagmamakaawa yan eh. Pero hindi na, hindi na.
Nagmamakaawa. Ayaw na niya.
Malapit ka na kasi umuwi.
Nakatikim ng preskong hangin ah eh. <laughs> Hey, nako, galing oh.
Tali mo na lang kaya to.
No, kawawa naman sila oh. Oh, layo na ng travel niya oh.
Ayaw niya daw talaga makulong eh. Oh, tinan mo, nakikiusap. Tinan mo. Tinan mo. Tinan mo, nakikiusap siya oh.
Nakikiusap po, ayaw na ikulong siya oh. Grabe.
Kiusap ka, papasok ka na.
Oo, oo, oo.
<laughs> Ay, nakikiusap.
Ayaw niya.
Ayaw na.
Oh, <laughs> kawawa, no? <laughs> Ano gagawin mo?
Grabe oh.
Ano gagawin mo?
Nagsabi kasi yung amo nito, ayaw daw sa cage.
Hindi ka pwedeng hindi kukulungin. Oo nga.
Lobo, kawawa ka.
Halika, kukulungin.
Baka makawala ka, maghabulan pa kayo. Ala. Ala, lambing naman. Ayun, ang cute oh. Yung maliit na yun oh.
Ano?
Yun oh, cute oh.
Eh,
Kawawa naman talaga.
Yun guys, oh, cute oh. Ayun oh.
kukulungin na.
Ano?
Oh, yun oh.
Ay!
<laughs> Galing.
Ano na lang?
Nagmamakaawa.
Aakyat ulit sa
<laughs>
Ano?
Aakyat ulit to sa Doberman.
Dami guys, for deliveries yan. Galing Iloilo. So, hindi namin alam kung saan.
Halika na, halika na. Buhat na, buhat.
Basta sa amin, deliver na yung si Siberian Husky na kulay gold. So, yun. Yun, magde-deliver pa sila. Wala pa raw silang tulog sa biyahe. So, ayan oh. Ayan oh, German Shepherd, ang laki oh. Kita nyo ba guys?
10 days na lang, Yuki. Alis na tayo. Ito malambing ito.
Oo nga eh. Malambing nga eh.
Hoy! Sakit mo.
Bebe, bebe, lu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 .
Ayan oh, ay oh.
Oh, wow, bebe yun, oh.
Wawa naman.
Yung mga yan, 1 week namin kasama yan, napapamahal sa amin yan.
Oh.
Kami talaga nag-aalaga.
Saan nyo pa i-deliver yan?
Kinuha po namin yan sa Cebu, Iloilo.
Ay, ang layo.
Ito, Doberman, kahit malaki to, mabait to.
Grabe. Laki nga eh.
Hindi siya ano, hindi siya aggressive.
Pero pagka naturuan yan, <laughs> aggressive yan. Isang command mo lang dyan.
Hindi, ano eh, mga babae yung amo, bata.
Oh.
Iyak nga yung babae.
Oh.
Eh, kaya nila pinamigay kasi may asthma yung lola. Iyak siya eh.
Oh. Yan kasi makuha ng amoy niya pagka nakakulob yung bahay. Oh. Ayun, hanggang
Kawawa, kawawa.
wow, hanggang dito na lang guys. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay.
Kawawa ka?
Bye-bye po.